Iinom sila ng tubig. Uy, pwede na tayo mag-ingay. Walang mga people dito.
Dito. Wow, ganito pala sa mundo niyo.
Ang mundo ko nakagub.
Ang ganda.
Di ba ba ito ni Chua? Chua nasaan?
Ang ganda.
Na ayun, oh, timangka. Yan.
Ang ganda naman. Ay, pahingi naman pinya.
Nagagawan?
Mga taong bano sa rep.
Wow. Ang lamig naman.
Pani.
Mga taong ref.
Wow! Ano?
That's it.
Shock! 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 Binabasa.
Ano yan, ha? Ba't naman bagal na bagal maglinis?
Patawad po!
Marami ko malinis sa labas. Pumunta ka sa labas!
Patawad po!
Bakit ba ganyan, Clara?
Lilinisin ko lang po ito.
O, Gabriela, dito ko inom na tayo.
Uy! Babasa ako! Nakamedyas ako! What?
<laughs> Hindi mo.
Babasa ako!
<laughs> Ah, ganun ba?
Bottle of water! Mga beses.
Magkalat na kasi.
Kendeng, kendeng!
Pahingin tubig!
Paborito ng buong mundo.
Ano yun? Ako, oo na ako.
Huwag mo siyang bibigyan!
Pahingi ng tubig. Maawa na po kayo sa katulad ko. Ang daming tubig, my God!
Isang kapirasong tubig. Ang film by
Pahingi po ng tubig. What?
Ang gatas at kape, ang pag-aaway.
Lights, camera, action!
Maiyak na ang kape.
<laughs>
Baliw.
Interpretative, kanta ka.
Baliw ka! Baliw ka!
Baluga! Baluga!
Yung nagka-comment sa Miss Universe. Oh my God, I love this girl.
I love this girl!
Oh my God.
She's a Hollywood dream, straight from an A-list movie scene, living the camera life.
Ano, nasa ako. Gihan.
She is the queen of Rodeo Drive. I am a Midwest.